Sabi nila wala raw natira eh.
Wala raw na, wala pa lang natira.
Oh! Diyan ka ba?
Eh, asawa ni Kuya Boyet eh. Nagdaan lang ako, de bote, may pera pa ako. <laughs> Ito po, pagdamutan niyo na po. Ito ano, pero yun po, alam ko po makakatulong po sa inyo yan ah.
Maraming salamat po. Malaking bagay na po ito.
Mm.
Tahimik ang
Kaaga nung pagkadali.
<clears throat>
Buti ka mo nagapa, kundi nagkadali.
Buti may kasabay tayo mga kaagri na ano rito. Sino ba may-ari nitong nasunugan natin?
Katalan.
Katalan? Ah.
Magandang tanghali po.
Nasiksikan na lang kami sa maliit na bahay na.
Mm-hmm.
Ate, ate.
Oo, ayan.
Ayan, may tatayo uli.
Nakita ko lang sila rito eh. Nakakasabay ko lang. Ito si ma'am. Ang mga dala naman nila, bigas. Bigas, tsaka damit. Tsaka grocery. Yun, mga kaagri. Oh, kailangan lang kasi nasunog pala lahat yung ano. Nasunog pala talaga yung ano, mga kaagri.
Kala ko doon ang daan. Doon ako eh.
Ah, sige po, good luck po. Ah.
Ha? Buti tinanong ko yung anak ni Tata Ray, saan ba ate daan kala ko? Eh, doon po ay kaya. Doon na ako liliko.
Aba, sige po. Pagpalain po kayo ng Panginoon Diyos. Ah, mga kaagri. Ito, kayo po ba si Kuya Jess?
Opo.
Ah, ito pala si Kuya Jess, mga kaagri. Dito tayo ng konti. Diyan, Kuya Jess, para malilim ng konti. Ayan. Ah, ay, bakit ba? <laughs> Mga kaagri, ito naman si Kuya Jess. Siya yung Kuya Jess, mga kaagri. Tapos ko rito, Kuya. Ayun po yung bahay nyo. Oh, paano po ba nangyari dyan?
Sabi naman mga bumbero sa
Sa wiring po. Yung po bang fuse eh, totoong pinalitan nyo ng alambre?
Oo.
Oh. <laughs> Bakit nyo po pinalitan ng alambre?
Pansamantala ka ko, hindi ko naman na
Pangsamantala. So, kumbaga, na ano talaga yung wiring nyo. So, pumutok, tapos pumutok yung fuse. Hindi pa circuit breaker. Fuse pa lang. Ah, tapos, hindi kayo bumili muna.
hindi mo nabibili.
Pansamantala.
Ako ng
Pang ilang araw na yung fuse na yun?
ay, yung wire.
Ay, yung wire na nilagay nyo.
3 months na siguro.
Ay, sana. Sa susunod, alam nyo na po.
Oo.
Papalitan nyo po. Importante po yung may fuse na yun. Kasi oras na magloko yung ano, yun yung mawawala.
Oo.
Bibitaw yun. Tapos, hindi na masusunog.
Oo.
Di ba? Bibigyan ko po kayo ng tulong.
Oo.
Kaya lang, ito naman pwede malaki. Pero galing po sa puso ko, ha?
Ah,
Pera na lang po ibibigay ko sa inyo para alam nyo yung mga kailangan nyo, ibibili nyo. Ano po?
Apo.
Hawakan nyo. Ito nga rin natin. Hawakan nyo. <laughs> Pasensya ka na tayo. Ayan, ganyan lang.
Sige po, no problem.
Ayan. Nakikita po ba?
Opo.
Buti, may natira. Nasabi lang sa akin ni ate, anak, asawa ni Kuya ano eh. Asawa ni Kuya Boyet eh. Nagdaan lang ako, de bote, may pera pa ako.
Ah.
<laughs> Ito po, pagdamutan niyo na po ito, ano. Pero yun po, alam ko pong makakatulong po sa inyo yan, ah.
Maraming maraming salamat po at malaking bagay na po ito.
Thank you po.
Tapos, sa susunod po, tatay, pagka tungkol sa kuryente, lagi niyo papalitan, di ba? Oo, kasi po, importante po yung fuse na yon, yung breaker, importante yon.
Salamat.
Pero ganun pa man, dahil nangyari na po, eh, magiging aral.
Magiging aral.
Tsaka lahat naman po ng nangyayari sa buhay natin, eh, hindi bibigay ng Panginoon kundi mo kayang lagpasan.
Oo.
Tatay, good luck po ah.